Turok naman po tayo ng purga. So, pupurgahin po natin itong ating mga biik.
So bali itong mga biik ho natin mga ka-farmers ay forty days po sila mula sa kanilang pagsilang. So tapos na po sila sa pagtatae. So meron pong nagtanong mga ka-farmers kung ilang araw daw pwedeng turukan ng purga ang ating mga biik. So maaari na po silang turukan ng purga kapag umabot na po sila ng thirty-five days mula po sa kanilang pagsilang.
Nakakuan na sila nganong wa gibitay.
Yes, slanted. Slanted, sinaslanted ko po yung karayom. So, subcutaneous pa rin po ito.
Base po kasi sa aming ginagamit po ng pamurga ay subcutaneous po kasi ivermectin po ito mga ka-farmers. So one milliliter per thirty-three kilogram po ang atin pong dosage sa ivermectin. So meron pong nagtanong mga ka-farmers kung paano daw kapag hindi umabot ng thirty-three kilogram. So syempre po mga ka-farmers, kapag yung baboy mo or yung biik mo ay nasa ten to fifteen kilos, so syempre adjust mo yung dosage po mga ka-farmers. So kapag fifteen kilos po ay maaari mo pong turukan ng zero point five milliliters po mga ka-farmers. So ganun lang po, adjust lang po natin. So sa pagturok po naman ng gamot at purga po mga ka-farmers, so ang basehan po natin ay ang timbang po ng ating alaga. So kailangan din po na insakto po yung dosage natin. So mas mainam po mga ka-farmers na kapag magturok po tayo ng gamot ay sumobra po ng konti. So mas mainam ang sumobra kaysa po sa kulang. So kapag kulang po kasi, posible po na hindi po gagaling yung ating mga alaga. At wag naman po masyadong marami yung pasobra natin. Baka kasi ma-overdose din po. Yung sapat lamang po mga ka-farmers, yung, ang mahalaga po ay hindi po kulang ang binibigay po natin na gamot or pamurga po. So bakit po pala thirty-five days po ang ating mga biik bago po muna natin maturukan ng purga?
Oh. Awa. Inana siguro to sir pag barog daw.
Kasi po magwalay po kami ng mga biik or yung iba dyan kung ilang days po sila magwalay.
Oh.
Kami po dito ay thirty days po mula sa kanilang pagsilang. So iliwawalay na po namin kay Mama Pig itong ating mga biik. So five days po mula pagwalay ay maaari na pong maturukan ng purga. Pero suggest ko po mga ka-farmers, kung maaari ay hintayin nyo muna na matapos po sa pagtatae. Kasi yung mga biik ho natin, kadalasan po kapag bagong walay po kay Mama Pig, hindi po talaga natin maiwasan na magtatae ho sila.
Awa. Awa.
So meron pong hindi nagtatae pero minsan lang po. So kadalasan po magtatae ho talaga. Kaya mas mainam po na hintayin muna natin na umabot po ng forty to forty-five days bago po tayo magpurga or yung tapos na po sila sa pagtatae. Yung gumaling na po sila mga ka-farmers. Kasi po kapag pupurgahin po natin tapos magtatae ho sila ay mas matagal po silang gumaling sa kanilang pagdudumi po mga ka-farmers.
Maglimpyo sa ta. Limpyohan sa natong tangkal sa pig. Oh, kana nagbalhin na ang pig.
So tapos naman kapag maturukan na po natin ng purga, after three days ay maaari na po nating turukan ng vitamin.
Buonon sa buon kay kailangan magtambal.
So tuloy-tuloy na po mga ka-farmers, mula po sa pagpurga mo ngayon hanggang po sa gawin mo ng fatteners ay every month po kami magturok ng purga at saka ng vitamins po.
Yes, dili pwede. Time to easy.
So yan po ang ginagawa namin dito mga ka-farmers.
Ipitaw pa dapat imuhang
So ngayon naman, dahil meron po tayong inahin dito na kakapanganak pa lang po mga ka-farmers, so tuturukan po natin siya ng antibiotic. So itong ginagamit ho namin, amoxicillin po. Dati naman po ay pinmycin. So mas mainam po kasi mga ka-farmers na magpalit po tayo ng gamot every six months. Kumbaga mag-cycle po tayo ng gamot mga ka-farmers kasi yung bacteria po ay nai-immune din po sila sa gamot. So kapag paulit-ulit mong ginagamit ang gamot na yan mga ka-farmers, ay posible po na hindi po sila gagaling kasi makikinig na lang po yung bacteria dyan sa gamot na tinuturok po natin.
One is to forty, ha? Ha?
So yan naman po ay base po sa aming karanasan. So meron din po kaming mga gamot mga ka-farmers na hindi po namin pinapalitan dahil malaki po ang naitulong sa amin ng mga gamot na iyon. So ang ginagawa po namin kapag hindi po tumalab, ayun po, magpalit na po kami ng ibang gamot. So bali itong inahin na ito po pala mga ka-farmers ay ikalimang araw po niya ngayon mula po nang siya ay manganak.
one fifty ang nako.
So nagtatay po ang kanyang mga biik mga ka-farmers kaya tinuturukan ko po siya nitong gamot. So itong inahin lang po muna ang tinuturukan ko, yung mga biik hindi po muna dahil posible naman po na nanggaling po sa kanyang bakterya kaya po nagtatay po ang ating mga biik. So bali one milliliter per fifteen kilogram po ang dosage nitong antibiotic na ito.
Haircut.
So tinuturukan ko po ng ten milliliters doon sa kabilang lieg. Tapos naman ay magturok din po ako ng five milliliters sa kabila din pong lieg mga ka-farmers. So bakit ba hindi pwedeng isang turukan na lang? Kumbaga uubusin po yung fifteen milliliters sa isang turok po. So may mga iba po na nakakaalam dito, siguro meron din pong iba sa atin na hindi din po nakakaalam.
eight kilos, one milliliter per
Kasi po mga ka-farmers, hindi po pwede na iturok mo ang fifteen or twenty milliliters sa isang direction lang. So dapat po mga ka-farmers, tig ten milliliters po. So halimbawa, kailangan mong magturok ngayon ng twenty milliliters. So ten milliliters po sa kabilang liig, tapos naman ten milliliters din po sa kabila din pong liig. So yun po mga ka-farmers, hahatiin lamang po natin ang gamot. So ngayon naman, meron po tayo ditong mga bagong walay. So ayan po mga ka-farmers, nagtatae po sila. So tinuturukan ko po sila ng gamot. Meron pong apat dito na hindi pa gumaling. So yung iba po mga ka-farmers ay magaling na. So ito po ang kanilang dumi. Ayan po, meron pong tuyo at saka meron pa rin pong basa. So pipiliin lamang po namin mga ka-farmers kung alin po doon ang basa at yun po ang aming tuturukan. So ito po ang sinasabi ko po sa inyo na kailangan po natin mag-cycle po ng gamot. Kasi tulad po ngayon, dati po lahat naman po sila gumagaling po sa gamot na tinuturok po natin. So ito, pinapalitan po namin ng ibang gamot mga ka-farmers kasi posible po na immune na po sila sa gamot na amin pong tinuturok sa kanila lagi. So sana po ay nakapagbigay po tayo ng kaunting kaalaman doon po sa ating mga hog raisers, lalong-lalo na po sa mga baguhan.